Shh… dahan-dahan lang… Baka marinig tayo.
Huwag ka muna magmadali, sumabay ka sa akin. Ang bawat galaw ay para bang may ibig sabihin. Mainit na ang hangin, pero mas mainit ka. Huwag kang lalayo, gusto ko'y nandito ka. Huwag kang matakot, hawakan mo lang ako. Sa dilim ng kwarto, ikaw lang ang mundo. Di ko kailangan ng iba, ikaw lang sapat na. Bulong mo sa tenga, ako'y baliw na sa'yo, yeah. Dahan-dahan, 'wag bibitaw. Gusto ko maramdaman bawat galaw. Sa ilalim ng buwan, tayong dalawa lang. Oh, dahan-dahan lang. Pag ikaw ang kasama, di ko namamalayan. Oras lumilipad, pero sana walang hanggan. Daliri mo sa kamay ko, damang-dama ko na. Init ng palad mo, parang nag-aalab na. Ikaw ang gusto, wala nang iba. Sa'yo lang ako kahit saan pa mapunta. Tumingin ka lang, nahuhulog na. Gabi-gabi kitang iniisip, sa'yo lang talaga. Dahan-dahan, 'wag bibitaw. Gusto kong maramdaman bawat galaw. Sa ilalim ng buwan, tayong dalawa lang. Oh, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang.
Hanggang sa wala nang bukas.